Hey guys! What's up? Welcome back to my channel. Ayan, matagal-tagal din ako hindi nakapag-vlog guys dahil nga sa kadahilan ng medyo ng life natin dito. But for today, hindi tayo busy dahil sapagkat subalit, ayan, mag-isa na naman tayo sa ating tahanan and napag-isip-isip ko na it's time to vlog-vlog again para sa ating mga loving viewers dyan na nagtatanong, ano na nangyari sa'yo? Namimiss na namin yung mga vlogs mo. Well, thank you so much. Na-up ko yan dahil di nyo pa rin ako nakakalimutan and hinahanap-hanap nyo pa rin yung maring na to, itong mukhang to, no? So, maraming maraming salamat sa inyo guys. But, yon, bago tayo mag-start, gusto ko shout out yan. Oh, happy ka na naman dahil shout out kita, oh, diba? <laughs> Char-char lang. Yun na nga, mag-shout out ako ng mga taong nagpapa-shout out, syempre. Ano naman shout out mo yung taong hindi nagpapa-shout out, diba?
Kung nagtatanong ka bakit ako naka-makeup, oh, di ba? Kasi katatapos ko lang mag-photoshoot ng sarili ko, di ba? <laughs> And <laughs> dyan lang ako sa tabi-tabi, dyan lang ako nagpo-photoshoot. Kung kayo nagtatanong kung anong ginagawa ko or anong ginagamit ko, so yan lang, mayroon tayong ring light and yan, background na pader na color gray. So para naman magandang ating background.
But anyway, eto na nga, buksan na natin ang ating messenger dahil halos lahat ng ating mga kapatid sa pananampalataya, eh, nagme-message dito na pwede daw ba silang i-shout out. And hello sa'yo, ate. Hello sa'yo, ate. Ano, si Ate Miles, si Shell, Ishel, Eshel, Eshel. Ay, ambot, basta ganun. Hirap magbigkas ng pangalan nila, ang hihirap. Pinapahirapan nila ako. Alright, mga ate, ay mag-start na tayo mag-shoutout. Baka matapos tayo mga, ano dito, 30 minutes si shoutout lang. So, shoutout ay Kiza Arcelas, Reynald Graho, <laughs> Graho? Graho ba to o Grajo? Basta yon. Jeline Romero, shoutout sa'yo. Julita Aligato, Hersaniba. Oh, Hersaniba. Pangalan niya Hersaniba. So, ito naman si Cristel, hello. Si RMZ Visitation. Si Jasmine, hello. And si Mary Lucci, shout out sa'yo. Si Glaiza Adeles Caronan, hello. Si Ma Christine Lerio Ribolos. Ayan. Shout out sa inyong lahat, guys, no? Thank you so much sa pag-message. Kayo masa shout out lahat. Maybe sa next vlog ko na lang kasi, no? Baka abutin tayo dito ng 30 minutes. Alright, guys, ayan, bago ako magsimula sa ating vlog, meron muna akong importante gagawin ngayon, guys. And kung interesado kayo pala dun sa Paybooks, Facebook, basta, yon na pinost ko sa Facebook, ayun, i-message nyo lang ako. Pero basahin nyo muna yun ang buo para alam nyo yung gagawin nyo or Yun, basta yun na yun. Alam nyo, matagal ko na din tong alam about dito sa Facebook na to kasi yung mga iba kong subscribers, sinasabi nila mag-join daw ako dun. Ang problema, hindi ko alam kung paano mag-join doon. And nalilito-lito ako. So, malilito din kayo doon kasi kailangan nyo talaga ng mag-guide sa inyo, ganun. So, sa akin, si Mother Lucy, kung kilala nyo si Cordilleran Harris, siya yung sa akin dito, nagsabi, nag-explain, lahat, ganun, blah, blah, blah. So, parang siya yung pinaka-sponsor ko. And, actually, ngayon pa lang ako mag-i-start, guys, and magbabayad na nga ako ngayon. And ang babayaran ko is 1K para makapag-open ng account. So, yon, kung interesado kayo, interested kayo, eh, punta kayo sa Facebook ko and basahin nyo yung pinost ko doon and nakalagay doon lahat kung anong dapat nyong gawin. Keme-kemerot. And kung nalilito kayo, message nyo lang ako and tatanong natin yan kay Mother Lucy. So, ayan guys, nasend na natin ang kailangang isend. At ngayon naman, makikipagchismisan muna ako kay Ma'am Irma kasi medyo matagal na rin kami hindi nag-uusap nito. So, ayan guys, I'm back and I'm fully, fully full! Busog na busog na ako guys kasi yun, katatapos ko nga lang kumain ng lunch and katatapos ko nang ligawan ng lunch si David and hinintay ko na lang siyang umuwi. And ngayon guys, shout out ko pala muna ito si Jaber Colado. Ayan, sila ng kanyang mother na si... Oh my God, wait, tumawag si David. Yeah! Guys, naputol ang ating vlog dahil tumawag si David. Hindi siya makakauwi. So, mamaya niya na lang siguro kakainin yung kanyang salad. Mamayang gabi, no? Itatabi ko na lang yun. Anyway, alright everyone, ayan, ito na nga, good news na nga. So, na-active na po yung ating sa Facebook, as in, Pacebayad, P-A-Y-S. It sounds like Facebook, right? Facebook, but it's Facebook. So, yun. And, agad-agad, may kita agad. So, try nyo to guys, if interested <laughs> kayo. So, yun, wala, natuwa ako kasi may kita agad, no, na 500. Eh, kaka-ano pa lang, kaka-activate pa lang nung account. Yun agad, may kita. So, aba.
Di ba? Amazing!
But anyway, hindi yan ang ating magiging topic for today kasi, hindi ko kasi alam kung ano yung topic ko sa vlog na to. But before tayo matapos dito sa vlog na to, ayan, gusto ko munang i-shout out si ano, ito si, sino ba to? Si Madam Lucy, ayan. Si Madam Lucy na nagpa-join sa akin doon, nag-invite sa akin, nagturo sa akin kung anong gagawin, ayan. Kahit na hating gabi na sa Pinas, eh, nag-uusap pa rin kami through Messenger. And syempre, shout out kay Ninette, ayan, kay Ma'am Ninette na nanonood daw siya ng aking mga videos. So, thank you so much, Ma'am Ninette. Welcome, ay welcome. <laughs> Well, yes, welcome to my YouTube live. So, ayan, and hello din kay Coach April. Ayan, Coach April. So, yan, hindi ko siya masyadong ano, ganun kakilala. But anyway, shout out sa'yo and sana makilala ko pa kayong lahat. So, I think wala na akong maisip na gawin kasi tapos na akong gumawa ng lahat-lahat dito sa bahay. Naglalaba ako actually, hinintay ko na lang siyang madry para matupi ko na siya, maligpit. And then, baka later on, matutulog ako, no? After natin magtupi and basta ganun. Alright guys, see you later, no? See you when I can see you. Bye-bye! Hey guys! I'm back! And ayan, katatapos ko lang maghilang mukha. And I think I'm ready to sleep. Pero, itong isa, he's
Hello, everybody. Hello. I just want to say that if you would like to be my friend on Facebook, look me up, David Hammonds.
not, whatever. <laughs> Go ahead.
<laughs>
I don't care.
I'll be your friend. I'll be everybody's friend.
Because I never,
I don't say no to nobody. <laughs> Look at her face. <laughs>
we're gonna talk later. <laughs> Charot lang. <laughs> I think guys, antayin ko pa tong isa matapos ng kanyang laro.
Honey, speak English.
David is playing right now.
Facebook, look me up, Facebook.
What?
Honey, don't put any of this in the video.
Yeah, I don't.
Okay, okay. Edit, edit.
Just your face.
Yes.
Kiss everybody. Huh?
Oh, here's something else I want to say. I want to say to your viewers, okay?
What?
I want to say this.
What?
Everybody thinks I'm fat. And then they meet me and they go, you're not fat. Why are you not fat?
Because you have a big pat, pat face.
I have fat cheeks, okay, fat ass.
Choo, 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 choo.
But I'm not fat, okay?
He's not fat, guys.
So what, I don't know. People think I'm fat. I just want to tell you I'm not fat. And if you want to be my friend on Facebook, just send me a friend request.
<laughs> Whatever. So, guys, David wants to answer the question from you guys. So you better to write a question on the comment box for him. All right?
Send me a question about Jane. Anything you want to know about her, I'm going to tell.
No, about him only.
<laughs>
Question about him, and he's gonna answer, and he's gonna give a shout out for you guys. So you better to write a question.
Okay. Okay. And I love you, honey. Now go make your vlog.
So now I'm going to finish my movie. Alam nyo guys, isang linggo ko na itong pinanonood kasi ang tagal matapos, napakahaba.
Hey, look what I found.
Oops. Kung napapanood nyo kung sino man sa inyo nakamanood ng Z Nation, ayan, medyo naging,
Naging, pinagkakaabalahan kong panoorin to kasi wala, maganda siya. About zombie. Kasi gusto ko yung mga movie na zombie-zombie, ganun. Alright guys, tatapusin ko muna to and see you later. So, ayan guys, gabing-gabi na pala. Ay, hindi ko na napansin yung oras. Kasi kakapanood ko ng Netflix. So, si David naglalaro pa rin and nakaramdam na ako ng antok kaya naman magpapalit na ako ng pantulog para makatulog na tayo. No? So, ayan. Nabisi tayo sa kapapanood, hindi na natin napansin yung oras. Maghapon nang nangangati yung palad ko, guys. Mukhang may parating tayong blessing, ah. Mukhang malaki-laking blessing to, ah. Dahil maghapon nang nangangati ang ating palad. So anyway, guys, kakat ko muna to dahil magbibihis lang ako and babalikan ko kayo. Alright? Alright. Ayan, nakapagtulog na tayo. And ako ay ready na to sleep, no? So, alright, tatawagin natin si David para tayo matulog na. And para makapagsimula tayo ng araw natin sa araw ng bukas. Honey! Let's go to bed!
Not yet, huh?
We already talked about it, right? 1 hour only.
100.
It's already
100 rolls, honey. 100.
8:20.
If I go to bed now, I'm going to go to bed mad because I'm losing.
<laughs>
If I go to bed a loser, I'm going to be mad.
You're so dramatic. <laughs>
It's true. I'm getting really mad right now.
Really?
Yeah, not at you, but at the game.
Why are you smiling?
Huh?
Why are you mad to the game?
Because I'm losing and I got to go to bed a winner, not a loser. You want your husband to be a loser?
No.
Well, sometimes you got to stay awake, okay?
<laughs> Till what time?
No more vlogging. Come on.
Till what time? Till what time?
Give me about 30 more minutes.
30 more minutes? That's too late.
Come on, no more vlogging.
My gosh. Okay guys, good night. Walang bahala sa buhay mo. Patutulog na ako. Alright everyone, it's time to go to sleep. And thank you sa inyong lahat sa pag-watch and sa walang sawang panunood kay Maring Jhing. Kaya naman, ako'y mamamaalam na muna. At hindi ko alam kung kailan ang susunod na naman na vlog na to guys. But, sana huwag kayong magsawa sa pagmumukha kong ito, mga te! So, yun na nga, bye-bye. Love you all.